Ako si Adrian, isang OFW dito sa Canada. Tara, samahan niyo akong kunin yung mga pangarap ko dito. Ngayong araw pala guys ay pupunta kami sa Brandon dahil may naisip kami na negosyo ni ate. Dahil naisip din namin, maliban sa work, dapat ay may extra income kami dito sa Canada. Si ate kasi ay gumagawa rin siya ng mga cakes and pastry. So naisip namin na what if mag-try kami magbenta ng coffee, iced coffee, frap, and mga shakes. So dali-dali namin pumunta ng Brandon. Kasi napansin namin yung nagtitinda lang ng coffee dito ay yung Tim Hortons. Tapos yung nagtitinda ng mga shakes ay yung DQ. So before kami bumiyahe guys ay nag-order kami ng shake. Napaka-solid yung mocha nila dito guys. Lasang-lasa talaga. Nabigla nga ako sa DQ ay may mga shake sila tapos burger nga dito. Unlike sa Pilipinas guys ay talagang ice cream lang yung binibenta nila. So going back, kaya nga naisip din namin magbenta ng coffee tsaka yung mga ice na beverage dito. Ay malapit na kasi yung summer dito guys. One thing for sure, talagang mabenta yon dito. Nag-order na rin kami ng coffee machine sa online guys. Tapos yung mga ibang ingredients in-order na rin namin sa online. Kaya nga lang kami pumunta dito sa Brandon guys ay maghahanap kami ng mga maliliit na syrup para makapag-costing na rin kami and matry namin yung mga iba-ibang syrup nila dito. Unlike kasi sa Pilipinas guys, marami talaga silang brand. Dito, konti lang. Tapos kagandahan pa sa Pilipinas guys, malapit lang yung bilihan. Dito sobrang layo, magbabiyahe ka pa ng 1 hour kung pupunta ka ng Brandon. 2 hours naman pag pupunta ka ng Winnipeg. Nagtingin-tingin na rin kami ng mga maliliit na coffee machine dito guys na pwedeng pambahay lang guys. Tapos tingin-tingin din kami ng mga blender kasi kailangan na namin ng blender sa bahay. Isa lang yung blender sa bahay ngayon. Tapos hindi pa siya pang heavy duty. Pero for the meantime, yun na muna yung gagamitin namin guys. Kasi kagaya ng iba na business na nag start pa lang, kailangan namin magtipid at humanap pa ng pondo para sa mga malalaking makina at appliances sa mga gagamitin sa soon na coffee shop namin. Pero for the meantime guys, ay wala po kaming coffee shop dito. Gagawa lang po kami dito sa bahay namin ni ate. Kasi kung magbi-build kami ng coffee shop dito guys, ay sobrang laki ng kailangan namin na pondo. Tapos yung renta dito ay Diyos ko po, napakamahal ho. Nasa around 1.5 po, 1,500 to $1,700 po per month. Magkano na po yun? Kayo na po mag-compute, times nyo po sa 41 or 40. At nung nabili na namin lahat-lahat ng mga ingredients guys na gagamitin namin ay dali-dali na kami pumunta sa cashier at magbayad. At maraming maraming salamat po sa mga nagla-like and share po ng vlog ko. Road to 8K followers na po tayo guys. So magbibigay po tayo ng GCash po. Isang lucky sharer po. Magbibigay po ako ng 500 pesos. So abang-abang po tayo dyan guys. So yun lang for today's video guys. See you in my next vlog. Bye! Love you!